Una sa lahat, mahalaga ba ang blind spot mirror o yung fish eye sa ating mga sasakyan o sa ating motor? Effective ba to sa mga nagda-drive ng motor tulad natin? Ngayon, uh, may nabili ako na blind spot mirror na gagamitin sa motor. So ito, ang, ang nabili natin ay movable na. Kasi may mga nabibili ngayon na kapag dinikit mo dito ay hindi na siya magagalaw. Kumbaga, fixed na. Pakita ko sa inyo. So kapag nilagay mo na dito yung mirror, yan, ito ay fix na ganyan. Pero yung nabili natin ay gumagalaw. Ayan. So ang function nito, ito ang kagandahan dito, hindi siya three M. Ito ay vacuum type na. Ibig sabihin, didikit mo lang siya sa tuyong glass. Pag dumikit na siya, ay hindi na siya gagalaw. Ngayon, paano naman siya makakabit? So ididikit natin to. So makita natin na gumagalaw to. Tapos, pag nadikit na tong, itong, itong, uh, rubber type na to, tapos iikot mo siya pag ganito. Ito yung panluwag. Ito naman yung pangsikip. So pag once na ginalaw mo to, matigas din siya. Yan. Ngayon, ang nakikita ko naman na potentially na maaaring mangyari dito, eh kapag nabasa ng ulan, ito ay maaari siyang dumulas o masira, bumagsak na hindi natin namamalayan. Uh, may napanood naman akong isang vlog na kahit pinaka-car wash niya, extreme din yung lakas ng pressure, eh hindi siya nasira. Ang nangyari lang is gumalaw lang ang kanyang glass o yung mirror niya, pero hindi naman siya nagalaw. Ngayon, isa pa sa mga nakita ko naman na good point dito is may mga three M na nakakabit dito. Pag tinanggal mo, eh, hindi mo na siya masyado makakabit sa susunod na pagkakabitan kasi wala na masyado siyang dikit. At the same time, magkakaroon pa siya ng mantsa sa salamin. Kailangan pang tanggalin. Unlike dito, pag dinikit mo na siya, tapos pag pina-hinold mo, uh, kinulos mo, magkakaroon siya ng matibay na dikit. So ngayon, ang tanong, alin ba dito yung matibay na, o alin ba yung magandang posisyon para sa ating blind spot? Uh, una sa lahat, Pinaka nakikita ko na blind spot nakalagay ay dito sa gilid. Yan, sa gilid ng bandang, uh, unahan or pinaka sa leaf ng ating side mirror. Yung iba naman, um, yung mga nakikita ko ay dito naman sa gilid. So, depende sa inyo kung saan kayo mas komportable at hindi nakaharang kung ano yung nakita nyo. Pero, kung ako tatanungin naman, um, pwede naman na dito or dito. Pero sa akin, mas gugustuhin ko na itry na dito. Yan, dyan. So, kabit na natin. Bago natin kabit, kailangan natin ng basahan. So, linisin natin ang ating mirror. Tapos, eto, malinis na to, natanggal ko na, na-peel up, na-peel ko na yung nakadikit, tsaka to. So, didikit na lang natin dito. Kailangan pwersahin. Yan. Yan. Tapos, i-close mo ng ganito. Yan. Ikot mo siya para mag-close. Yan. So, ito na siya. Kung makikita natin, ay sturdy naman siya, matibay. Yan. Kahit pinapwersa ko na. Kahit urong, hindi. No? So, maganda yung technology na nagawa dito. At ganun din sa isang gagawin natin. Linisin muna natin to. Ah, yung iba naman kasi ginagamit na nila pang porma, para kung nga four wheels daw. Pero may iba talaga na ang intention nila is magkaroon ng uh, safety, lalo na sa mga motor na nagda-drive tulad natin. Kasi aminin man natin sa hindi, marami talaga mga kapwa natin na motor rider na bigla na lang sumusulpot sa likod natin without um, na yung awareness na nandiyan na pala sa likod natin. Kaya minsan nagkakanan tayo, kakaliwa, akala natin free up siya, pero nang dahil sa may mga mabibilis na nagda-drive, eh, nagkakamali din tayo ng pag-timing. So mainam talaga na aware tayo bago tayo kumanang kaliwa, eh, magkakaroon tayo ng uh, sense check. No? Pwede naman tayo mag-shoulder check, pero may iba rider din talaga na gusto niya makita, la, makita yung harapan, tapos dito na sila titingin since kita naman, no? Kung makikita mo sa, yan. So maging ganyan na siya. So pag upo naman, yeah. So pwede mo siyang ganituhin.
So overall, okay siya. Um, di ko pa siya natetest. So baka pag once na mag-update tayo, eh, yung mga na-update natin sa Honda Click, yung i-update natin. Pero for now, um, in terms of tibay, matibay naman siya. Kaya tingin ko na hindi to basta-basta na masisira. Pero isa pala sa mga nakikita kong caveat dito ay maaari siya makuha gamit pag ganun lang. Ayan o, gumagalaw siya. At pag gumalaw siya, syempre luluwag to at tendency niya na mananakaw siya. Pero same thing din naman dun sa mga dinidikit na three M, pwede siyang tanggalin gamit yung, alam mo yung panggamit sa tinga ng ipin na tali. Yan, pwede siya maganon. So, pwede rin siya ng ganito. Pero mas madali kasi to, kasi to, iikutin mo lang, matatanggal mo na. Unlike doon, ay hahanap ka pa ng tali or anything na pwede magpatanggal sa three M. So, ayun, iisipin nyo na lang na, uh, risk to. Pwede itong mawala, <laughs> pwede itong ma-retain. So, ayun, ipagdasal na lang natin na hindi siya pagdiskitan at kunin. So, yun, overall, okay naman siya. At mura lang ko lang ito nabili. Uh, nakakuha din ako ng discount. At uh, wala pa yata itong siguro mga one hundred. Which is good thing na to, goodbye na to. Uh, goodbye, no? Good stuff. Yan, good stuff na to. Kaya, yun. Tingnan natin yung magiging um, feedback natin kapag umalis tayo at gamit natin ang motor. Okay? Yo, yo, what's up? So, update lang natin sa ating um, blind spot mirror sa ating Honda Click one sixty. So, ngayon, um, nilipat ko na pala. Yan, ito, nilipat ko na ito dito. So, from, from here to here. Okay, so ba't ko nilipat siya? Nilipat ko siya dahil nakita ko na mas effective sa akin na dito mas full yung view, tapos dito yung mas malaki. I mean, mas malaki yung salamin. Kaya sa akin, mas komportable ako dahil sa tuwing, lalo kapag, um, galing ako sa garahe, mag-drive ako pabalik para makalabas ng bahay. So dito na lang tinitingnan ko ito. Bakit? Kasi unang-una, makikita mo talaga yung full view o yung P O V ng driver sa likod. Tulad nito, ayan na. Ito sa malaki, kita niyo yung kulay blue na, uh, parang nakatakip na sasakyan. Tapos ito yung E, E ba to? Exit yata to. Pero sa ating view ng side mirror, um, fish eye natin o yung blind spot mirror natin, kita na agad yung ito, yung owner na to. Kaya mainam na nakalagay siya sa akin dito. And so far, uh, siguro mga ilang beses na rin akong umaalis ng bahay at ginagamit to ay so far so good. Ang na-experience ko lang ay sa tuwing, um, kung kakanan ako or kakaliwa, pag tinitingnan ko to, tapos biglang titingin ako dito, ay parang nag, uh, lalong lumilinaw yung mata ko, parang nag-a-adjust siya kumbaga. So yun lang, medyo hindi lang ako sanay. Siguro sanayan lang to kasi first time ko lang naman gumamit nito. Pero overall naman sa benefits na ibibigay sa akin nito and also thinking na for safety purpose din ay mas okay sa akin to. So i-retain ko muna siya for ilang days, ilang linggo, ilang araw para ma-observe ko kung ito ba ay magiging okay sa akin. Tapos yun, pwede mo siya i-adjust dito. Yan, no, di ba? Ito yung full. Kumbaga, ito yung ayan, sasakyan. So kung titingnan mo, yan. So, pwede mo siya ma-adjust kung gaano kalawak yung makikita mo sa likod. Ito kasi may limitation to eh. Ito wala. I mean, dito makita mo ng full scope, no? So, ayun, um, so far so good. And yeah, tingnan natin yung mga susunod pang experience natin. Sana hindi ito mahulog dahil um, so far sa nagda-drive naman ako, ilang araw na rin akong nagda-drive, ay hindi naman to na uuga, hindi nga to maalog. At tinry ko din tong buhusan ng tubig or pressure wash, hindi rin naman siya nagagalaw. So tingin ko okay naman siya at wala pa naman ako nakikitang problem. So yeah, so yan yung update natin sa ating side mirror na fish eye or tinatawag na blind spot. Okay?
Across the seas. Yet tools are neutral, neither right nor wrong.